Natin yung salamin mo.
Ha?
Tanggalin natin yung salamin mo.
Oo, oo, oo.
Ayan si tatay, oh. Bulag na si tatay. Nandito lang siya sa Doctor Santos Avenue.
Oo. Ang dagdag pagbili ng bigas namin.
Opo. Pero pag nag-viral yung video ni tatay, asahan ninyo, babalikan namin at ibibigay namin lahat ng tulong ninyo na nandito, ano.
Opo. Araw-araw.
Sigurado yun, Tay. Asahan niyo po.
Kahit umuulan, nandito ako araw-araw.
Opo. Nandito lang yan si tatay. Gusto kayo, tay?
Ha?
Gusto kayo?
Ano?
Dito, dito lang kayo lagi, tay. Pakita lang kita kasi dito, tay.
Oo, dito. Ayos na dahil kahit magkano yan.
Nakakakita pa ba kayo, tay?
Oo.
Ha? Nakakakita pa ba kayo?
Hindi po. Wala na, wala na ako nakikita.
Ay, ah, bulag na kayo.
Opo.
Kasi,
Eh, kayo na, hindi ko nga, hindi ko nga makita eh.
kasi po, napadaan lang po kasi ako dito. Nakita kita dito. Saan po kayo nakatira dito, tay?
Oo. Ha?
Saan po kayo nakatira dito?
Diyan lang sa tabing ilog?
Ah, sa tabing ilog, tay.
Sa loob?
Malit lang itong ibibigay ko sa inyo, tay, ha. Sana makatulong din sa inyo, tay, ha.
Oo, kahit magkano yan.
Kasi po,
Basta galing sa puso nyo.
opo.
Maraming salamat po.
Saka na, sana matulungan ka rin sa mga followers ko.
Para pambili ng pagdagdag namin, pambili ng bigas.
Opo. Saka sana makita sa mga followers ko at madaanan ka dito sa...
Wala po ako nakikita na po.
Opo. Makita ka sa mga followers ko, tayo, na nandito para ano. Ah, dito ko lang sa Doctor Santos Avenue, tayo, no?
Araw-araw nandito ako.
So,
Umulan naman, dito lang kami, sisilong ako dyan sa tabi ng hotel.
opo.
Oo, yan.
Pwede bang tanggalin yung salamin nyo, tay, para makita sa mga followers ko, tay?
Opo.
Okay lang ba sa inyo na tanggalin natin yung salamin mo?
Ha?
Tanggalin natin yung salamin mo?
Oo, oo, oo.
Ayan si tatay, oh. Bulag na si tatay. Nandito lang siya sa Doctor Santos Avenue.
Oo.
Ako pala si Kuya Francis, tay. Nagba...
Kita.
Ah, talagang ano na po kayo. Yan po si, yan po si tatay.
Wala na.
Kaya,
Oo, yan, oo. Oo.
ayun si tatay, sana matulungan ninyo.
Eh, ito, pagpagwan lang sa araw.
Ah, pang,
Kasi nagluluwa ko ang mata ko.
ah, so tay, kunti lang ito magbibigay ko sa inyo, tay, ah.
Oo, ayos lang po, walang problema.
Kasi, kasama ko yung team ko, tay, na si Julius Raquel.
Oo, para pagdagdag pagbili ng bigas namin.
Opo. Pero po, konting ano lang to.
Ay,
Pag nag-viral yung video ni tatay, asahan ninyo, babalikan namin at ibibigay namin lahat ng tulong ninyo na nandito, ano.
opo, araw-araw.
Sigurado yun, Tay. Asahan niyo po.
Kahit umuulan, nandito ako araw-araw.
Opo. Nandito lang yan si tatay.
Oo, kung umulan, nandiyan dyan ako sa tabi ng hotel.
Opo.
Yung sana ng bigas po. Makita ng lahat ng mga
Gabayan na sana kayo ng ating Panginoon Diyos.
saka makita ng lahat ng followers namin na matulungan yung si tatay. Nandito lang yung si tatay sa Doctor Santos, sabi niyo.
Araw-araw, kahit linggo po, nandyan. Kahit linggo, basta umulan, nandyan ako sa tabi.
Opo.
Sa tabi na yan, ako sir na yan.
Ah, okay po. Sige po. Sige po.
Opo, ingat lang po kayo.
Ah, sige po. Pag nag-viral yung video ni tatay, asahan nyo, babalikan ko si tatay dito at ibibigay ko yung mga tulong niyo kay tatay.
Opo.
Sige, tay.
Opo.
Okay, salamat tayo.